Hanap buhay muna tayo mga idol. Ah, maraming salamat at nakisama yung panahon. Ah, hindi na siya umulan. Yan. Shoutout pala dyan sa aking five thousand seven hundred followers. Maraming salamat mga idol sa inyong walang sawang pagsuporta. Yan. Karga tayo ng iskumbro.
Yung ba yung foreman yung nakausap natin kanina?
Oo.
Eh, wala silang trabador.
Wala pa. Bakit na yung bako.
Inaayos na to.
Dami iskumbro.